Hello, good day. Ako po si Kagawad Julius Manlapaz ng Barangay St. John under the banner at sa liderato ni Kapitana Gemma Rimocal. Unang-una, napakaganda ng adhikain ninyo na magkaroon ng ganitong batas na i-implement at isinusulong ng ating mga SBM. Although, hindi masyadong malinaw, hindi masyadong nailatag sa amin. Marahil ito po ay nasa sa pag-aaral pa. So, ang adhikain ko po, suportahan kayo, subalit mas maganda po kung magkaroon tayo ng first, second, third, fourth, and final deliberation for this. Kasi bilang isang leader ng barangay, ang layunin namin eh, ang magkaroon ng benefit is ang mga taong nasasakupan namin. Kaya naman, I agree with my kapitan, Kapitana Gemma Rimocal, na oo, tanggapin natin ang katotohanan na hindi lahat ng tao pinanganak na meron ng pera. Although sa mga pensioners, nakalatag na na buwan-buwan may expected na silang salary. What about the people na ultimong pangkain araw-araw ay nahihirapan maghanap? So marami tayong i-consider kasi maraming disadvantages. Although may nakikita rin naman akong advantages sa sinusulong ninyong programang ito. And I'm always at your back. Pero kailangan lang ilatag ninyo ng mas maayos. Ang dapat na mag-benefit nito ay ang tao na naninirahan sa bayan ng Guimba. Muli, ako po ang inyong kagawad na si Vice Ganda ng Nueva Ecija. And ayan, kasama ko ngayon <laughs> sa barangay namin ang ating mga kasama. Andirito si Kagawad Kuya Dante Baldo at si Kagawad Kuya Ruben Alas. Sige, ibibigay ko na rin yung advantages nito ha. Ang advantage nito is, yeah, we will promote yung the sanitary, na kung saan ang pamilya kasi it's always actually runs with health and wellness. Walang magiging masayang pamilya kung hindi magkakaroon ng health and wellness within the boundary of a certain family. Yun yung nakikita ko. Pero ang nakikita kong medyo magiging burden sa tao ay yung additional payment, additional fees, ayan, na kasi ang ibang tao, pagtatrabahuan muna, 50 pesos or certain amount is not really, ano yan, hindi nakaready sa pocket ng ating nakararaming kabarangay. So, sana lang, kung ang magiging disadvantages nito is mabibigatan ang mga taong nasasakupan, especially dito sa aming barangay, We will actually see what will be the other benefits na pwedeng ikagaan ng mga bulsa at mga pasanin ng mga nakatira dito. Although, nakikita ko na ang layunin ninyo, tulungan kami, tulungan ang mga barangay na mapanatiling maayos at malinis ang nasasakupan. Pero I always believe na ang lahat ng tao, eh, we have a choice and we have an options. Kapag hindi nag-work ang choice natin, let's go for the options. Kaya sana pagaanin ninyo at ibuhos ninyo na ang magbe-benefit ng programa ninyo ay kaming mga taong mag-a-apply for this siphoning na to. Okay? So maraming maraming salamat po ulit and have a great day to everyone and God bless us all.